Yung po, no, habang nasa bakasyon daw itong si Joy Diwata ay uh, naka-video call kay Kalingap Dan, ha? Pwede, no? Papanoorin po natin yung video at uh, bibigyan po natin ng onting reaksyon, ano po. Pero bago po yan, ako muna bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. O ito po yung video, no, na kung saan ay uh, habang nasa bakasyon si Joy Diwata ay nagbibideo call kay Kalingap Dan, ano po? O ito po yung video, no?
Ayan. Ay, congrats pala kay Pao. <laughs> Successful yung E D P A. <laughs> And Kalingap Rab, sa ano, malapit na yung Baguio. No? So, ano, hindi makakasama sila Dan.
Kaya nga eh.
Mm. Wala. Malulungkot si Joy. Mag-isa lang sa ano.
Video call na lang daw po sila day and night.
Ay, grabe. Yun ang sigaw ni Pao, no?
Habang nag-ano, nagagala, nagbibideo call.
Nagbi-video call. <laughs>
Joke lang po, joke.
Malupit si Pao. Tama, good. Good suggestion yan. At uh, ano, at uh, maganda sana kung sa next na ano episode ni Kuya mo, magluluto si Joy ano para kay Dan.
Yes.
<laughs> Lulutuan. Oo, yung favorite na pagkain na pwede niyang ihanda para kay Dan. Patitikim. Tikiman. <laughs> Oo, sarap. <laughs>
Parang si Joy Diwata ay makakasama nga po sa Baguio, ano? At etong si uh, Kalingap Dan ay parang hindi po makakasama, ano? At uh, medyo malungkot, ano? Kasi siyempre ay uh, si Joy Diwata ay uh, wala mapartner. Ano? <laughs> Kumbaga may iwan itong si Kalingap Dan. Kaya lang, sabi naman po ni Pauline Tail, ay uh, pwede naman daw po yun, ano? Kasi may, meron naman daw pong cellphone, ano? Habang nagagala sa Baguio, itong si Joy Diwata ay uh, pwede naman daw pong tawagan niya itong si Kalingap Dan at uh, naka-video ko lang, no? Ay, yung thumbnail natin. <laughs> Yan naman eh, kung sasama po, ano, si uh, Joy Diwata sa Baguio. Ano po? At uh, yun ang mangyayari yan. <laughs> Talagang, kung hindi po sasama si Kalingap Dan, kasi uh, mas maganda po siguro kung hindi sasama talaga si Kalingap Dan para sa ganun ay makapagpahinga po siya ng maayos. Ano, kasi uh, hindi pa po natin alam kung ano po yung uh, yung kanyang opera, ano? Kung ito po ay tuyo na or uh, sariwa pa. Ano po, kaya uh, importante talagang uh, makapagpahinga po siya ng maayos, ano? Hindi pa po kasi pwede sa kanya yung ano, yung galaw ng galaw. Ano po, at saka magbubuhat siya ng mabigat. Ano, at mapipersa po yung kanyang katawan. At medyo delikado pa. Ano po, kasi siyempre, yung kanyang sugat, ano, doon sa inoperahan, ay siguro sa ngayon, eh, talagang sariwa pa. Ano, alam ko six months yan eh. Ano, six months bago talaga uh, makagawa po siya ng uh, talagang uh, gusto niyang gawin, ano. Kaya lang siyempre, yan po ay uh, tinitingnan pa rin ng doktor ha, kung pwede na, kung okay na. Ano po, sa ngayon nakikita po natin ay uh, malakas, ano, si uh, Kalingap Dan at uh, kayang-kaya niya. Ano po, kaya lang siyempre, yung inaalala po natin, yun yung sugat. Ano po, yung pinag-operahan, baka yun po ay sariwa pa. Ano po, kaya mas maganda. Ah, yung pong ang desisyon niya, hindi po siya makakasama sa Baguio, ay uh, okay lang po yun. Ano, total naman eh. Para po talaga yun sa ikagaganda ah, ng kanyang ah, kalusugan, ano. Kasi kung uh, sasama po siya tapos magkakaroon naman ng uh, aberya, ay wag na. Ano po, <laughs> huwag na siya sumama. Ano po, ngayon, itong si uh, Joy Diwata, ay uh, hindi po, hindi pa po natin alam, ano, ang desisyon ni Joy Diwata kung siya isasama or uh, hindi sasama. Ano po, kumbaga, ang pinag-uusapan po natin dito, kasi nasabi po ni Ria Olarte na parang si Joy Diwata ay kasama sa Baguio, ano? Kaya ang sabi po ni Pauline Tail, ay ha, pwede naman daw yun habang uh, nagagala nga siya dun sa Baguio, ay uh, tawagan niya si Kalingap Dan, ano, at mag-video call. Ano po, <laughs> para sa ganun, eh, parang kasama niya, parang kasama niya rin etong si uh, Kalingap Dan, ano. Ah, pero uh, mas maganda siguro kung talagang uh, magkasama silang dalawa. At, <laughs> pero mangyayari lang po yun kung hindi sasama itong si uh, Joy Diwata. Siyempre, medyo magsasakripisyo po siya ng kaunti, ano? <laughs> Bakasyon, <laughs> bakasyon po siguro ito ni Joy Diwata, no? At gusto rin niya pong mag-enjoy, siyempre, no? Masarap pong magbakasyon sa Baguio, lalo na po ngayon. Ah, medyo malamig talaga ang panahon. Ano po, ayan, naka Joy Diwata yan, ano? Reason niya po yan. Ano po, pero ang sabi naman ni uh, Kalingap Dan, ay uh, okay lang naman, ano? Kung sasama po si uh, Joy Diwata. Kasi siyempre, minsan lang naman daw na mangyayari din yon. Ano po, at uh, makita lang daw po niya na masaya itong si Joy Diwata, ay uh, okay na okay daw po sa kanya. Basta importante, ay huwag din na lang po makalimutan, ano, huwag lang makalimutan ni Joy Diwata na i-chat itong si Kalingap Dan, ano. Yan po ang ano, doon po sa ah, episode na yun, ah, fourteen. Ano po, at uh, tinanong na po dun sa ni Joy Diwata na okay lang ba sa'yo na mag-isa ka lang dito? Ah, kaya mo ba? Sabi niya, ano? At ah, pwede naman daw po siya na hindi sumama. Ano, kaya yung desisyon ni uh, Joy Diwata sa ngayon ay ah, hindi pa po natin alam. Ano, malalaman po natin yan kapag siyempre nakita po natin na siya ay kasama na papunta ng ah, Baguio. Pero, gayun pa man, wala nang pong problema doon kung kasama siya o ah, hindi. Ano po, ang, ang importante dito ay ha, nag, nag-usap na po sila ni uh, Kalingap Dan at uh, parehas po silang masaya. Ano po, at uh, parehas po ang kanilang ah, decision. Ano po, wala yung pong problema doon. Ano po, kaya huwag po natin bigyan ng kahulugan. <laughs> Ano po, ah, tama si Pauline Ted, pwede naman, ano, tawagan. Tapos eh, ah, habang nagbabakasyon si Joy Diwata, ay ah, ipakita niya yung lugar para masama niya rin itong si Kalingap Dan. Ano, nangyayari naman po yan ngayon. Ano. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all.